Ang Celestial City ay binanggit sa buong mundo, maraming magagandang lungsod, ngunit wala pa kaming nahanap na lungsod na mas gusto namin bilang isa na aming babalikan sa pagtatapos ng aming paglalakbay. Ang salitang lungsod ay lumilitaw ng labing isa beses sa Apokalipsis, sa mga kabanata dalawampu't isa at dalawampu't dalawa. Ito ay isang lugar kung saan ang Diyos at ang kanyang mga tao ay maninirahan ng magkasama. At dahil tayo ay maninirahan sa lungsod na ito sa ating pisikal na muling nabuhay na mga katawan, kakailanganin natin ng isang tunay na lungsod na tirahan. Ito ay hindi isang haka-haka na lugar o isang ideya lamang, ito ay isang tunay na lugar. Ang makalangit na lungsod, ang Bagong Jerusalem, ay talagang isang lungsod. Hindi natin ito dapat ikagulat dahil ang pagnanais na magkaroon ng isang lungsod ay umiral na mula pa noong panahon ni Abraham. Sa Hebreo labing isa, mababasa natin ang tungkol kay Abraham na naghahanap ng isang lungsod na ang tagapagtayo at lumikha ay ang Diyos. Sa Hebreo Kabanata labindalawa, ang mga Kristiyanong Hebreo ay inutusang lumapit sa bundok Sion at sa lungsod ng buhay na Diyos, ang makalangit na Jerusalem. Binanggit din ni Pablo ang lungsod na ito sa kanyang liham sa mga taga-Galacia, na tinutukoy ito bilang ang Jerusalem sa itaas. Ito ay tinatawag na lungsod ng aking Diyos at Bagong Jerusalem sa Pahayag tatlo, versikulo labindalawa. Ang Bagong Jerusalem, na kilala rin bilang Tabernakulo ng Diyos, Banal na Lungsod, Lungsod ng Diyos, Makalangit na Lungsod, Apat na Parisukat na Lungsod, at Makalangit na Jerusalem, ay isang makalangit na paraiso sa lupa. Binanggit ng Biblia ang lungsod na ito sa ilang mga talata, tulad ng Galacia apat, versikulo dalawampu't anim, at Hebreo labing isa, labindalawa, at labintatlo. Gayunpaman, ito ay inilarawan ng mas detalyado sa Apokalipsis dalawampu't isa. Ang kwento ay nagtatapos sa Apokalipsis dalawampu't isa, lahat ng edad ay lumipas na. Nang lumipas ang kapighatian, ang labanan ng Armageddon ay nakipaglaban at napagtagumpayan ni Jesu Kristo. Si Satanas ay ikinadena sa loob ng isang libong taong paghahari ni Kristo sa lupa. Isang maluwalhating bagong templo ang naitatag sa Jerusalem. Ang huling paghihimagsik laban sa Diyos ay nadurog at natanggap ni Satanas ang kanyang walang hanggang kaparusahan sa lawa ng apoy. Naganap ang malaking puting trono ng paghatol at ang sangkatauhan ay hinatulan. Binabanggit sa Apokalipsis dalawampu't isa, labindalawa ang Bagong Jerusalem, isang lungsod sa langit. Sa talatang isa at dalawa ng Apokalipsis dalawampu't isa, iniulat ni Juan, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumababa mula sa langit mula sa Diyos, na inihanda tulad ng isang kasintahang babae na ginayakan para sa kanyang asawa.
Ipinakikita sa atin ng Apokalipsis dalawampu't isa, dalawa na ang banal na lungsod na ito ay handa at bumaba mula sa langit na nagmumula sa Diyos. Ang salitang ihanda ay nagpapahiwatig na ang bagong Jerusalem ay natapos na noong panahong iyon. Hindi sinasabi ni Juan na nakita niya ang paglikha ng lungsod, ngunit sa halip ay lumitaw ang bagong Jerusalem mula sa langit. Binanggit din ng Apokalipsis tatlo oras labindalawa minuto ang lungsod na ito. Sa sinumang magtagumpay, gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos, at hindi na siya aalis doon. Isusulat ko rito ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng lungsod ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem, na bumaba mula sa langit mula sa aking Diyos, at gayon din ang aking bagong pangalan. Ang ideya ng isang bagong lupa, na may bagong kapaligiran at isang bagong langit, ay isang paulit-ulit na tema sa kasulatan. Maraming propeta, kapwa sa luma at bagong tipan, ang nagsalita tungkol sa bagong langit at bagong lupa. Sa Isaias animnapu't lima, labimpito tandang bawas labingwalong ay nasusulat, narito, ako'y lumilikha ng mga bagong langit at isang bagong lupa, at ang mga dating bagay ay hindi na alalahanin, ni babalik man sa isip. Magalak at magalak magpakailanman sa aking pinaniniwalaan, sapagkat naniniwala ako sa Jerusalem para sa kagalakan at sa mga tao nito para sa kagalakan. Nasa dalawa Pedro tatlo oras labintatlo minuto na ang mababasa natin, ngunit ayon sa kanyang pangako ay naghihintay tayo ng mga bagong langit at isang bagong lupa, kung saan nananahan ang katuwiran. Ang salitang Griego na isinalin dito bilang bago, kainos, ay nangangahulugang bago sa kalidad, sariwa, hindi lamang kamakailan sa panahon. Ito ay hindi lamang isang katanungan tungkol sa susunod na langit at lupa, ngunit ng isang mas mahusay na langit at lupa na pinapalitan ang mga luma. Lumipas na ang unang lupain. Ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, ay ang Jerusalem ng pag-asa, ang makalangit na Jerusalem, ang lugar ng ating tunay na pagkamamamayan. Sa Hebreo labindalawa oras dalawampu't dalawa minuto ito ay nakasulat, ngunit dumating ka sa bundok Sion at sa lungsod ng buhay na Diyos, ang makalangit na Jerusalem, at sa libu-libong mga anghel sa Universal Assembly. Ang lungsod na ito ay natatangi at naiiba sa pagiging bago nito, hindi maihahambing sa anumang iba pang lungsod sa mundo. Ang pangalang Jerusalem ay nagpapatuloy sa koneksyon sa lupain, lalo na sa lugar ng ating pagtubos. Ang pinakamahalaga ay ang katotohanan na ang kahanga-hangang tahanan ng Diyos at ng kanyang mga tagasunod ay tinatawag na banal na lungsod. Ang mga lungsod ay mga lugar kung saan maraming tao ang nakikipag-ugnayan sa isa't isa, at nangangahulugan ito na ang bagong lungsod na ito ay magiging isang perpektong komunidad ng mga tao ng Diyos. Sa buong kasaysayan, hindi pa naranasan ng mga tao ang isang komunidad na ganap na malaya sa kasalanan. Isang limitadong komunidad lamang ang alam nina Adan at Eva, at isang mas malawak na pamayanan ang lumitaw lamang pagkatapos ng pagkahulog. Sa bagong Jerusalem magkakaroon tayo ng ganap na natatanging pamayanan, walang kasalanan, dalisay at matuwid, isang tunay na banal na lungsod.
Lumilitaw ang mga problema kapag inaasahan ng mga mananampalataya na umiiral na ang ganitong uri ng pamayanan. Gayunpaman, ang lungsod na ito ay hindi isang tagumpay ng tao, ngunit isang regalo mula sa Diyos. Sa Apocalypsis dalawampu't isa, tatlo tandang bawas apat ay mababasa natin, narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, narito, ang tabernakulo ng Diyos ay kasama ng mga tao. Sumama ka sa kanila at siya ang magiging Diyos mo. Papahirin ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, o ng pagtangis, o ng pagtangis, o ng kirot, sapagkat ang mga dating bagay ay lumipas na. Narinig ni Juan ang isang pagpapahayag mula sa langit na ang tabernakulo ng Diyos ay kasama ng mga tao at siya ay mananahan sa gitna nila. Dahil ikaw ay mga taong pinili ng Diyos, magkakaroon ka ng antas ng pagiging malapit sa Kanya na hindi mo akalain. Ang Diyos ay naroroon sa kanila. Ang tabernakulo na itinayo ni Moises ay sagisag ng tahanan ng Diyos sa lupa, ngunit ito ay anino lamang ng katotohanan. Ngayon ang tabernakulo ng Diyos ay ang kanyang tunay na presensya, at siya ay maninirahan sa gitna nila. Sila ay magiging kanyang bayan, at ito ay ganap na nagbubuod sa hangarin ng Diyos at layunin ng tao. Sa madaling salita, ang layunin ng Diyos ay mamuhay sa malapit na pakikipag-ugnayan sa tao, at ang layunin ng tao ay maging bayan ng Diyos. Ang Bagong Jerusalem ay nakikilala sa kung ano ang wala nito, ni luha, o kalungkutan, o kamatayan o sakit. Sa bandang huli, ihahayag na ang Bagong Jerusalem ay wala ring templo, walang mga hain, walang araw, walang buwan, walang kadiliman, walang kasalanan, at walang kasuklam-suklam. Mababasa natin na papahirin ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata. Ang pananalitang ito ay hindi nagmumungkahi na magkakaroon ng mga luha sa langit, ngunit ito ay isang patula na paraan ng pagsasabi na walang kalungkutan, kamatayan, o pag-iyak para sa bayan ng Diyos sa langit. Ang lahat ng mga paghihirap na ito ay aalisin magpakailanman. Siya na nakaupo sa trono ay gagawing bago ang lahat ng bagay. Ang kanyang mga salita ay totoo at mapagkakatiwalaan, at tiyak na magkakatotoo ang mga ito. Pagkatapos ay maririnig natin ang isang otoritatibong pahayag ng direkta mula sa trono ng Diyos, isa sa ilang beses sa pahayag kung kailan malinaw na nagsalita ang Diyos mula sa kanyang trono. Sa pahayag dalawampu't isa, lima tandang bawas walo, nasusulat, ang nakaupo sa trono ay nagsabi, narito, ginagawa kong bago ang lahat. At sinabi niya sa akin, isulat mo, sapagkat ang mga salitang ito ay totoo at tapat. At sinabi niya sa akin, tapos na, ito ay. Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Sa nauuhaw, ibibigay kong walang bayad ang bukal ng tubig ng buhay.
Ang mga mangkukulam, sumasamba sa Diyos-Diyusan at lahat ng mga sinungaling ay magkakaroon ng kanilang bahagi sa nasusunog na lawa, na may apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Sa puntong ito sa banal na plano, ang lahat ng bagay ay nababago at ang plano ay kumpleto na. Lahat ay bago. Ang perpektong kalagayan ng tao ay madalas na umaakay sa atin na hilingin na si Adan ay hindi kailanman nagkamali na nagresulta sa pagkahulog. Gayunpaman, ang madalas nating hindi napagtanto ay ang taong tinubos ni Jesucristo ay mas dakila kaysa sa inosenteng tao bago ang pagkahulog. Ang natamo natin kay Jesus ay mas malaki kaysa sa nawala natin kay Adan. Ang pagtubos ay ang perpektong kalagayan ng Diyos para sa sangkatauhan, at bago tayo magpatuloy, nais kong lagyan ka ng larawan. Isipin ang pinakakamangha-manghang lungsod na nakita mo o narinig mo. Ito ang lungsod na tinutukoy ni Jesus nang sabihin niya sa kanyang mga alagad sa Juan labing-apat na tatlo, "At kapag ako'y pumaroon at ako'y naghanda ng isang dako para sa inyo, ako'y muling paririto at kayo'y dadalhin sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay makasama." Maging, ano ang ginawa ni Jesus mula noon? Inihahanda niya ang lugar na ito. Tinatawag ng ilang tao ang lugar na ito na isang mansyon, ngunit tawagin ito kung ano ang gusto mo. Ang katotohanan ay ang tahanan na ito ay bahagi ng plano ng Diyos sa hinaharap para sa atin at itinatayo ngayon. Kapag ikaw ay ganap na handa at ang oras ay tama, malalaman natin kung paano magkatugma ang lahat. Una, talakay natin sa iyo ang laki ng lungsod na ito. May nakapagsabi na ba sa iyo kung gaano kalaki ang langit para mapaunlakan ang lahat ng Kristiyano sa lahat ng edad? Ang lugar na ito ay kailangang maging malaki. Kaya ngayon hayaan mo akong itanim ito sa iyong isip at puso, ang langit, ang lungsod ng Diyos, ang magiging pinakapambihirang lugar na narinig mo. Sa Pahayag dalawampu't isa, labinlima tandang bawas labing-anim na, mababasa natin na siya na nakipag-usap sa akin ay may gintong tambo upang sukatin ang lungsod, ang mga pintuan nito, at ang pader nito. At sinukat niya ang lungsod gamit ang tambo sa labindalawang libong istadyum ang haba. Lapad at taas nito ay pantay-pantay. Ang isa sa mga dahilan kung bakit sinusubukan ng maraming tao na i-espiritual ang paglalarawan na ito ay ang napakalaking sukat ng lungsod, ngunit upang mabigyan ka ng ideya, ang bawat pader at bawat panig ng higanteng kubo na ito ay humigit kumulang sa pagitan ng isang libo, apat na daan at dalawang libo, apat na daan kilometro. Ang London ay may lawak na humigit kumulang tatlong daan at animnapu't dalawa square kilometers sa makatuwid. Ang kwadrangular na lungsod na inilarawan sa Apokalipsis ay may lawak na lima punto walo dalawa lima milyong kilometro kwadrado. Sa unang palapag lamang ay dalawampu beses na mas malaki kaysa sa New Zealand, isa zero beses na mas malaki kaysa sa France at apatnapu beses na mas malaki kaysa sa buong England. Upang makakuha ng isang mas mahusay na ideya ng magnitude, ang lungsod na ito ay mas malaki kaysa sa India at, sa sarili nitong, ay maihahambing sa isang malaking kontinente. Ngunit hindi lang iyon.
Kung ang populasyon ng lungsod na ito ay kalkulahin batay sa density ng populasyon ng London, ang kwadrangular na lungsod ay maaaring maglagay ng humigit kumulang isang daan bilyong tao, na pitumpu beses ang kasalukuyang populasyon ng Earth. Talagang hinahamon nito ang ating pang-unawa at pang-unawa sa kung ano ang hinaharap, ngunit nagbibigay din ito sa atin ng pananaw sa dakilang plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang kasalukuyang populasyon ng buong mundo ay maaaring mapaunlakan sa lungsod na ito, at kung ililigtas ng makapangyarihang Diyos ang pinakamabuti para sa huli, ang kanyang huling nilikha, na siyang bagong lungsod, ay walang alinlangan na ang pinakakahanga-hangang bagay na nakita kailanman. Ngayon, isipin kung ano ang magiging hitsura kapag dinala ng Diyos ang lungsod na ito mula sa langit hanggang sa lupa. Maaaring may magtanong, paano niya ito gagawin? Ang sagot ay namamalagi sa parehong kapangyarihan na ginamit niya noong nilikha ang mundo gamit ang isang salita, ang parehong kapangyarihan na ipinakita niya nang bumangon ang lahat ng nilikha. Kung ipinahayag niya sa kanyang salita na gagawin niya ito, tiyak na gagawin niya ito. Sa makatuwid, ang banal na lungsod na ito ay nararapat sa ating pansin. Pag-usapan natin ng maikli ang tungkol sa loob nito. Sa Juan dalawampu't isa, dalawa makikita natin na ang lungsod ay tinatawag na banal at ito ang pangunahing katangian nito. Ayon sa komentaryo sa Biblia ni Wef, ang lungsod na ito ay magiging isang lugar kung saan walang kasinungalingan ang sasabihin sa loob ng isang daan milyong taon, walang masasamang salita ang sasabihin, walang mapanlinlang na negosyo ang gagawin, walang masasamang imahe ang makikita, at walang buhay na masisira. Maging mahayag. Magiging banal ito sapagkat ang lahat ng naninirahan dito ay magiging banal. Upang makapasok sa banal na lungsod ay kinakailangan na ipanganak muli at maging handa para sa langit, dahil ang langit ang lugar kung saan matatagpuan ang lungsod na ito. Bukod sa pagiging banal na lungsod, sinasabi rin sa atin ng Biblia na ang mga pinto nito ay gawa sa perlas. Ito ay hindi imbensyon ng tao o alamat, ngunit isang bagay na direktang kinuha mula sa kasulatan. Sa Apokalipsis dalawampu't isa, labindalawa tandang bawas dalawampu't isa, mababasa natin na ang lungsod ay may isang malaki at mataas na pader na may labindalawang pintuan, at sa mga pintuang daan ay may labindalawang anghel, at mga pangalan ay nakasulat sa mga iyon, na siyang mga pangalan ng labindalawang lipi ng mga anak ng Israel ay may tatlong pintuang daan sa dakong silangan. Ang lungsod ay parisukat, na ang haba nito ay katumbas ng lapad nito isang daan at apatnapu't apat na siko, ayon sa sukat ng tao, na gaya ng sa anghel, ang ayos ng kuta ay jaspe, at ang bayan ay yari sa dalisay na ginto, na parang dalisay na salamin ay jaspe, ang ikalawa ay sapiro, ang ikatlo ay chalcedony, ang ikaapat ay esmeralda, ang ikalima ay sardonyx. Ang ika-anim na pundasyon ay sardium, ang ikapitong krisolito, ang ikawalong beryl, ang ikasyam na topasyo, ang ikasampung krisoprase, ang ikalabing isang hyacinth, at ang ikalabindalawang amatista.
Ang labindalawa pintuan ng lungsod ay labindalawa perlas, bawat isa ay gawa sa isang perlas. Ang parisukat ng lungsod ay purong ginto, malinaw na parang salamin. Ang lungsod ay may napakalawak na pader na hindi kailangan para sa pagtatanggol dahil wala ng mga kaaway. Gayunpaman, ang mataas na pader na ito ay nagsilbi upang ipakita na hindi lahat ay maaaring makapasok sa lungsod, yamang ang mga matuwid lamang ang maaaring makapasok. Inilalarawan ni Juan ang pader bilang isang kumikinang na hiyas na gawa sa jasper, habang ang lungsod ay nagniningning ng purong ginto, katulad ng kristal na kristal. Ang pagkakakita nito mula sa malayo ay parang panonood ng tuloy-tuloy, nakasisilaw na pagkinang na may maningning na mga kulay na makakapigil sa iyong hininga. Ang bagong Jerusalem ay inilarawan bilang may hugis ng isang parisukat na may pantay na haba, taas at lapad na maaaring magpahiwatig na ito ay isang kubo o isang pyramid. Kung ito ay isang kubo, maaari itong ihambing sa banal na lugar ng tabernakulo na nagmumungkahi na ang buong lungsod ay isang sagradong lugar. Napakalawak ng lungsod, labindalawa libo stadya ang haba, nakatumbas ng humigit kumulang dalawang libo, apat na daan kilometro, isang distansya na katulad ng mula sa Maine hanggang Florida, at ang lugar sa ibabaw nito ay maihahambing sa laki ng buwan. Ang pader ng lungsod ay gawa sa jasper, at bagaman maaari nating isipin ang nakita ni Juan, ang tunay na kadakilaan ay mauunawaan lamang kapag nakita natin ito ng ating mga mata. Ang mga mahalagang bato na nagpapalamuti sa mga pundasyon ng lungsod ay inilarawan bilang jasper, sapiro at chalcedony. Ang tumpak na pagtukoy sa mga batong ito sa modernong panahon ay isang hamon, ngunit ang visual na epekto ay magiging napakaganda at walang katapusan na maganda. Ang malinaw na salamin na paulit-ulit na binanggit ay sumasagisag na ang lungsod ay idinisenyo upang ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos ng walang hadlang na nagbibigay daan sa banal na liwanag na malayang lumiwanag. Sa pagdaan mo sa mga pintuan ng langit, imposibleng hindi maalala ang sakripisyo ni Jesus na nagdusa at nagbayad ng halaga upang tayo ay matubos. Ang banal na lungsod na ito, na may malaperlas na mga pintuang bayan at mahalagang batong pundasyon, ay isang pambihirang tanawin. Sinasabi sa atin ng Biblia na ang malaking parisukat na lungsod na ito, na bababa mula sa langit, ay itatayo sa isang pundasyon na may labindalawa suson, bawat isa ay pinalamutian ng mga mamahaling bato at makintab. Ang pundasyon ng lungsod ay bubuin ng mga layer, bawat isa ay pinalamutian ng kakaiba at kahanga-hangang batong pangalahas, tulad ng mga esmeralda at diamante, gayon din ng iba pang magagandang bato na matatagpuan sa universo. Ang mga pundasyong ito, na nakasalansan sa ibabaw ng bawat isa, ay bubuo ng isang kagilagilalas na tanawin na may mga alon ng ginto at mga mahalagang bato na pinalamutian ang base ng napakalaking lungsod ng Diyos na ito.
Kapag nakita mo ang istrukturang ito, imposibleng hindi mamangha sa kagandahang ipinakita nito. Inilalarawan ng Biblia ang lungsod na ito hindi lamang bilang banal, na may mga pintuang bayan na perlas at mga pundasyon ng mamahaling bato, kundi pati na rin bilang mga lansangan na ginto. Maaaring isipin ng marami na ito ay alamat lamang, isang ideya na lumilitaw sa mga sinaunang kanta, ngunit kinukumpirma ng kasulatan na ang mga lansangan ng ginto ay umiiral sa langit. Sa Kabanata dalawampu't isa, bersikulo labingwalo at dalawampu't isa, mababasa natin na ang istruktura ng pader ay jaspe, at ang lungsod ay purong ginto, katulad ng transparent na salamin. Ang labindalawa pintuan ng lungsod ay labindalawa perlas, at ang pangunahing parisukat ay gawa sa purong ginto, kasing linaw ng kristal. Inaanyayahan tayo ng imaheng ito na isipin ang tanawin habang papalapit ang lungsod, na may kinang ng ginto, mga mahalagang bato sa mga pundasyon, at isang banal na liwanag na nagmumula sa trono ng Diyos. Ito ang bagong Jerusalem na binanggit sa Biblia, ang katuparan ng hula ni Isaias, kung saan sinasabi na ang araw at ang buwan ay hindi na kailangan, sapagkat ang Panginoon ang magiging walang hanggang liwanag ng lungsod, at ang Diyos ang magiging kaluwalhatian nito. Ang liwanag na nababanaag sa lungsod na ito ay hindi bunga ng material na pagkasunog o anumang pinagmumulan ng enerhiya na alam natin, ngunit nagmumula mismo sa Kordero na siyang magiging liwanag ng lungsod. Inilarawan ni Pablo ang hinaharap na ito sa isa mga taga-Korinto dalawa, siyam, na nagsasabing, hindi pa nakikita ng mata, hindi pa naririnig ng tainga, ni pumasok sa puso ng tao, ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Ang bagong Jerusalem ay magiging napakalaki, maliliwanagan ng kaluwalhatian ng Diyos, at ang mga lansangan nito ay magiging dalisay na ginto. Ito ay magiging isang lugar ng hindi maisip na mga pagpapala, kung saan ang sumpa na sumasalot sa sinaunang daigdig ay aalisin. Sa Apokalipsis dalawampu't dalawa, tatlo mababasa natin na wala nang sumpa laban sa sinuman, at sa kanya naroroon ang trono ng Diyos at ng Kordero, at ang kanyang mga lingkod ay maglilingkod sa kanya. Sa loob ng bagong Jerusalem ay ang puno ng buhay na nilayon para sa pagpapagaling ng mga bansa at ang ilog ng buhay. Ang bagong Jerusalem ay kumakatawan sa huling katuparan ng lahat ng mga pangako ng Diyos at ang buong pagpapakita ng kanyang kabutihan. Ang puno ng buhay ay unang binanggit sa Genesis dalawa, siyam, na matatagpuan sa gitna ng halamanan ng Eden, kasama ang puno ng pagkakilala ng mabuti at masama. Itinanim ng Diyos ang puno ng buhay at, dahil sa pagsuway ni Adan, nawalan siya ng akses sa buhay na walang hanggan na sinasagisag ng punong ito. Ang pagkakaroon ng punong kahoy na ito sa Eden ay malamang na may mahalagang papel sa pagpapanatili ng buhay nina Adan at Eva. Sa Bagong Tipan, ang puno ng buhay ay binanggit lamang sa aklat ng pahayag at palaging may malalim na espiritual na kahulugan.
Sa Apokalipsis dalawa, pito, may pangako na ang magtagumpay ay kakain mula sa punong ito na matatagpuan sa paraiso ng Diyos. Sa bagong lupa, lahat ay malayang makakain sa bunga ng parehong punong nagpakain kina Adan at Eva. Matapos ilarawan ang ilog ng buhay, binanggit ni Apostol Juan ang isa pang kahanga-hangang elemento. Yaong mga tumanggap sa hain ni Kristo ay bubuhay muli at bubuhay muli. Tignan natin muli ang puno ng buhay na ngayon ay nasa gitna ng bagong Jerusalem na nagbubunga ng labindalawang pananim ng prutas. Nagsisimula ang Biblia sa puno ng buhay at ngayon ay makikita natin itong muli sa pahayag na sumasagisag sa kumpletong pagpapanumbalik ng lahat ng bagay. Posibleng isipin ang isang malaking kalye na may ilog na dumadaloy sa gitna at isang serye ng mga puno na may mga ugat sa magkabilang panig ng ilog na iyon. Ang muling paglitaw ng puno ng buhay ay tumutukoy sa kabuuang pagpapanumbalik na ito, na ang mga dahon nito ay nakalaan para sa pagpapagaling ng mga bansa. Ang salitang Griego para sa pagpapagaling, therapan, ay kung saan ang terminong therapeutics sa Portuguese ay hinango, halos direktang isinalin. Sa walang hanggang estado, wala ng sumpa at ang pag-akses sa puno ng buhay ay ganap na maibabalik. Ang kadiliman, ang sumpa, at ang mga epekto ng pagkahulog ng tao na inilarawan sa Genesis tatlo ay aalisin magpakailanman. Ibabalik ang Eden, at sa bagong langit at bagong lupa, ang presensya ng trono ng Diyos ay papalitan ang anumang tanda ng pagsumpa. Ang Diyos at ang Kordero ay nasa bagong Jerusalem, kung saan ang mga tao ng Diyos ay patuloy na maglilingkod sa Kanya. Gayunpaman, ito ay magiging isang paglilingkod na puno ng pagpapala na hindi na minarkahan ng sumpa. Sa langit, lahat ng mga lingkod ng Diyos ay magkakaroon ng pagkakataong makita ang kanyang mukha at masiyahan sa personal na pakikipag-ugnayan sa Kanya. Bagamat hindi nakita ni Moises ang Diyos ng harapan, sa langit lahat ng maliligtas ay makikita siya. Doon ay walang pagdududa kung sino ang pag-aari ng Diyos, dahil ang kanyang mga tao ay makikilala sa Kanya. Ang liwanag mula sa langit ay hindi magmumula sa mga artipisyal na pinagmumulan o mula sa araw, ngunit direkta mula sa Diyos. Ang bayan ng Diyos ay magtatamasa ng walang hanggang paghahari na lalampas sa milenyo at magiging walang limitasyon. Bukod pa rito, ang puno ng buhay ay magbibigay ng lakas at sigla na magbubunga ng labindalawang pananim ng prutas. Ang mga prutas na ito ay hindi lamang hahangaan, ngunit kakainin. Ang karunungan na inilarawan bilang isang puno ng buhay sa Aklat ng mga Kawikaan ay pinagmumulan ng pagpapanibago at sigla para sa mga sumusunod dito. Ang kamatayan ay nangingibabaw mula pa noong Eden, ngunit sa bagong daigdig ang pag-akses sa puno ng buhay ay maibabalik nang walang presensya ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama na minsan ay nagsilbing patunay. Sa pahayag, ang puno ng buhay ay hindi ipinakita upang ihayag ang mga takdang panahon ng mga kaganapan sa hinaharap, ngunit upang ihanda ang mga tao para sa kung ano ang darating.
Kabilang sa mga naninirahan sa Bagong Jerusalem ang Diyos Ama at Kordero, ayon sa Pahayag dalawampu't isa, dalawampu't dalawa, kung saan sinasabing wala akong nakitang templo doon, sapagkat ang templo nito ay ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero. Ang mga anghel ay nasa mga pintuan, at ang lungsod ay mapupuno ng mga tinubos na anak ng Diyos. Ang Bagong Jerusalem ay ang tamang counterpoint sa Babylon, ang masamang lungsod na winasak ng paghatol ng Diyos. Ang kapalaran ng bawat tao ay matutukoy sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. Sila ay kabilang sa dakilang Babylonia o sa Bagong Jerusalem. Kung naniniwala ka na si Jesus, ang anak ng Diyos, ay namatay at muling nabuhay at hiniling sa Diyos na iligtas ka sa pamamagitan ng kanyang biyaya, kung gayon ikaw ay isang mamamayan ng Bagong Jerusalem. Siya ay muling nabuhay na kasama ni Kristo at inilagay sa mga makalangit na lugar kay Kristo Jesus. Mayroon kang mana na hindi kailanman masisira, mahahawahan o mawala. Kung hindi mo pa tinatanggap si Kristo bilang iyong tagapagligtas, hinihikayat kaming lahat na gawin ito dahil malugod kang tatanggapin. Gaya ng sinasabi ng kasulatan, sinasabi ng Espiritu at ng nobya, halika. At kung sino man ang makarinig, sabihin, halika. Ang nauuhaw ay pumarito at ang may ibig ay uminom ng walang bayad ng tubig ng buhay.